Yellow, yellow mga katigangers. Gandang, gandang, gandang umaga. <laughs> Ito yung almusal natin ngayon. Pas muna yung ano, yung cereal at saka oatmeal. Ito, medyo umuusok pa kasi nilagay ko sa microwave. Lalagyan ko yan ng hindi mayonnaise ngayon ha. <laughs> Peanut butter. Peanut butter ang lalagay natin ngayon. Okay. Pero pag-iisipan natin kung pwede natin lagyan ng yung kabila, yung kalahati, nalagyan ng mayonnaise. Mayo, mayo. Mayonnaise, yung sa kabila. Ayan, hati, kalahati lang lagyan natin ng ano, ng peanut butter, yan.
Buenos días.
Buenos dias. Tapos yung kalahati, lagyan natin ng mayo. Kasi mukhang mayo eh. Mukhang mayonnaise tayo eh. Ayan. <laughs> Ikalat din natin para walang masabi. Ayan, ganyan. Yung mga tira-tira doon, lagay natin doon. Actually, maraming tira doon, kaya lang tama na yan. Ayan. Ang aking panulak ay ang walang kamatayang brewed coffee decaf. Tikman na natin. Unahin natin yung peanut butter. Okay na. Parang ano ito ah. Pero iba naman yung ano, yung sa hotdog. Iba yung buns niya. Kagat din tayo sa ano, sa may bandang mayonnaise. Parehas na masarap. <laughs> Kung ano-ano na lang ang napalaman. Okay, tama na yan. Tuloy ang kain. Tuloy ang lamon. Bye-bye!